Hello mga ka-goldfishes, mga kahito. So, hito update po muna tayo sa ngayon mga kahito. So, ngayon mga kahito, pag-uusapan natin kung ano nga ba talaga ang nangyari sa mga hito ko na pinalaki sa drum. And yun mga kahito, humihingi po ako ng pasensya sa inyo sapagkat isang taon po ako hindi nakapag-update sa hito sa drum natin. So, yung nangyari kasi mga kahito, na destino po tayo, no, sa work, sa malayong lugar. Kaya po wala na po akong update sa mga hito ko sa drum. At syempre sa kasamaang palad na nakawan din po ako ng cellphone at hindi lang cellphone, pati pera. So that time, parang na bad trip talaga ako masyado and nawalan ako ng gana ba. Kaya yun, isang taon talaga ako hindi nakapag-upload ng hito sa drum. Ano nga ba nangyari sa mga hito ko sa drum? So actually mga kahito, goods naman. Naibenta ko po siya. Totoo po to. Totoo po ito. Naibenta ko po siya ng siguro nasa 5 to 10% lang yung kinita ko, no. So yung costing kasi natin is lahat-lahat na. So nasa 9 to 11K sa 5 months. So 5 months po yun mga kahito, apat, 4 pieces sa 5 months. So medyo delay nga siya kasi nga may inuutusan lang ako na may inuutusan lang po tayo na magpakain. And yun, kasi nga nadestino tayo sa malayo. And ano yun mga kahito, bali pwede nyong kwentahin dyan. So yun, yung first month na nagasto ko 3K. Then second, 1K, so 4K. Then third and fourth, 3K. So 7 pala. So sorry, 7K. Then 5 months, nasa 2K, 9K. Then 6 months, nasa magkano yung sinabi ko? 1,000 o 2,000. Oh, 1,000 kasi nga nasa yun, 10 to 11K yung ginastos natin mga kahito. Kasi yung tubig kasi, ano yun, so, yung tubig kasi mga kahito, ano eh, naka-biofloc ako eh. So hindi gaano siya kamahal. O parang wala namang nagbago since ano. Siyempre meron talaga pero hindi namin naramdaman kasi dati kasi yung range ng tubig namin nasa 580 talaga, 580. Yun, hindi naman nagtaas. Hindi naman kami nakakabayad ng 700, 600. Nasa 580 lang talaga. So yun, nasa 10 to 11K. Yun yung 10 to 11K na nagastos natin mga kahito, nakuha ko naman yun ay mga idol, nabawi ko rin. 9 to 11K sa 500 pieces na hito, then 5 months. Then actually mga kahito, honest reveal talaga, nabawi ko naman siya. O, nakuha ko yung Capital ko and nasa 5 to 10% lang yung ano, yung kinita ko. Kasi kumita lang ako ng 1.5 to 2K, no? So yung kinita ko talaga sa 5 months, 1K, 1.5 to 2K, so sobrang liit lang. And syempre hindi pa kasali doon yung mga kinakain namin. Pag may mga tropa, 'di ba? Napapasabak tayo, napapaluto. Then hindi pa rin kasali yung 100 pieces na breeder na iniwan ko. So yun, kung makikita nyo dyan sa video na yan, 100 pieces po yung tinira kong breeder. And syempre mga kahito, naging successful po yung pangalawang attempt natin sa pag hatch, no? Sa pag-hatch sa mga hito o sa pag-breed natin. So naging successful po siya. Siguro libo-libo din yung mga fry na yun. And yun mga kahito, siguro kung isasali natin yung 100 pieces, no? So 20 kilos. So apat na pieces kasi 4 times 180 yung benta ko dito. So nasa ano siya, 3.6, no? 20 kilos. So 20 kilos lang kasi hindi pa naman natin sure. Baka may mortality pa, di ba? So 20 kilos lang. 20 kilos times 180, 3.6. So 2K yung kinita ko plus 3.6, nasa 5.6. So para sa akin okay naman din mga kahito. Hindi naman siya lugi. Meron din akong na-discover mga kahito na hindi lang po sa pagkain lumalaki yung hito. Lumalaki din sila sa quality ng tubig natin. Kapag maganda yung quality ng tubig natin, <laughs> nakakapagpalaki din yun ng hito. Dahil siguro nababawasan yung stress nila. Di ba? Yung stress nila nako-convert na into growth. So yun yung nangyayari na yun talaga yung ano na-experience ko kasi once a day lang ako nagpapakain, lumalaki pa rin yung mga hito ko. And siguro malulugi ka lang pag marami mortality talaga, no? So dun sa na-experience ko sa paghihito sa plastic sa drum, mortality talaga yung pinakakalaban natin. So hindi po kalaban yung ano, yung delay sa buwan kasi kung kikita ka rin naman kahit delay sa buwan yung hito mo. Pero mas maganda din talaga na kapag makuha mo yung 3 to 4 months na ano, na sinasabi nila 3 to 4 months tas makakabenta ka na. Maganda yun. So para sa akin talaga kahito, hindi hindi ako titigil sa paghihito. Ngayon nga nag-breed na ako. So makakalis na tayo, wala na tayong bibilihin na fingerlings dahil tayo na po yung nagpo-provide ng fingerlings. So yun mga kahito, sana may natutunan kayo sa video na to. Ulitin ko, para sa akin hindi po ako lugi nun kasi Ano naman eh, wala ka namang ibang ginagawa kundi pakain ka lang. Siguro malulugi ako kapag ano, mortality talaga. So para sa akin, malulugi ka kapag maraming namatay o dahil sa mortality. Kung mataas yung mortality rate mo, malulugi ka talaga. So yung nangyari kasi sa akin, na-delay siya sa month yung hito ko, pero konti lang yung mortality rate. So kumita pa rin ako. So para sa akin, kumita yun. Sa 5 months, 5, 6, kumita pa rin yun. Kasi wala ka namang ibang ginagawa kundi tapon lang ng tapon eh. And yun mga kahito, sana may natutunan kayo and sana subaybayan niyo po ako mga kahito sa mga fingerlings ko. Syempre mga kahito, ituturo ko rin sa inyo, no, yung pagbe-breed natin sa plastic drum. Actually sa plastic drum lang din ako nag-breed ng mga hito ko. Binreed ko yung hito ko, then nilagay ko sa plastic drum. So paano nangyari yun mga kahito, na walang flowing? So ulitin ko, hindi po flowing yung tubig, nasa plastic drum lang. And yun, ituturo ko sa inyo. Sana subaybayan nyo ako mga kahito. And syempre mga kahito, kung nagustuhan niyo yung video na to, please like and subscribe para lagi po kayong updated sa mga ina-upload nating videos. So yun mga kahito, so yun lamang po. Thank you and God bless.